Hello, magandang magandang morning mga kasitaw, kampalaya, ka-farmers, Luzon, Visayas at Mindanao. Mahamog na umaga sa ating lahat. Oh. Tignan nyo guys, napakahamog. Ayan. So ayan na po yung mga tanim natin. Hindi napapansin yung tanim natin kasi napakadamo. Ganyan lang po talaga yung proseso. Huwag muna tayo magpalinis kasi mabasa-basa pa yung lupa. So ayan. Bali sa ngayon mga kaibigan, uh, naglalagay po tayo nito, itong liting na tinatawag. Ayan. Bali ito sa banda rito, sa parts ng uh, kaliwa, bali sitaw po yung tinanim natin. Uh, tatlong linya po yung sitaw natin. Bali ito po, abot ng two hundred meters itong haba nito hanggang doon. Uh, mula doon hanggang doon sa ano, doon sa dulo sa manggaan. Bali ito, uh, inuna lang natin nilagay itong ano, uh, liting. Kasi ano, paket na tong ano natin, tong sitaw natin. Uh, Di bali itong ano, ampalaya, uh, nakalagay na tayo ng kwan. Ito kung para singgilan lang itong ampalaya kasi ito, pag pag-akyat niya yan, singgilan lang yan. Hindi pa napapansin kaya lang ito, tingnan mo, ang haba na. Mapakyat na talaga yan. Oh. Ah, namumulaklak na tong ano, ampalaya natin. So, pero tuloy-tuloy na rin ang one paglagay natin ng ano, liting. Oh. Ganito po yung ano, proseso paglalagay natin ng liting. Uh, una sa taas, pagkatapos dito sa baba, para isaan lang yung ano, kilos natin, yung pagyuko natin. Bali ganito po guys yung ano, uh, ginagamit natin uh, liting. Bali fifteen kilo yung unang pinakuha natin. Ayan, paubos na. Oh. Ito naman po yung ano, yung tinatawag na ito, itong tali na to. Ito yung banana twin. Pagkatapos ito sa gitna, yung para matibay, alambre. Oh. Ayan, pinutol-putol natin yung ano, nakatukat to. Ayan. Ganyan po yung one, paglagay ng one, tali lang yan sa taas.
Ito, naka full bottom. Naka belt bag. May tubig para isahan yung kilos. Nakakombat. Ayan. Oh. May side arms. Oy, may flashlight pa. Kompleto pala to. Oh. Ayan. Okay, ready, ready. Oh. Ayan po guys, yung ano, proseso natin. Unahin lang natin tong ano, uh, sitaw kasi ano, paket na talaga. Bali ito, nalagay na dito. Oh. Pero pag umaraw mamaya, mag-spray tayo ng interline, yung contact herbicide ito. Marami na siyang bulaklak. Ito ang ano, sitaw natin. Oh. Ayan. Ayan na. Bali, paket na tong ano. Ayan. So, di ba, pag mag malagay natin to, ayan, walang problema. Dito sa taas, last na ito. Maglalagay rin tayo dito ng liting dito. Pero kailangan pa ng binder to. Mabinder pa dapat yan. Unahin natin sa baba kasi talagang nagkukumpulan na yung mga sanga ng sitaw natin. Oh. Ito yung mga liting. So, ayan. O, ayan, oh, naka-full pack na. May ano pa. May bound-bound pa. Ayan. Di bale, konti na lang. Uh, matapos yan mamaya. Mag-spray naman tayo. Okay. Okay, medyo madilim, mahamog. So, ayan po. Ang proseso ng paglalagay ng tali. Bali, ano, isang dangkal lang po yung layo. Dito sa sitaw, iyon, isang dangkal. Pero sa ampalaya, la, kada puno. Bali yung kwan. Ayan, kada puno po yung lagay natin. Ito. Oh. Isa lang po yung tali. Para makakyat yung ano natin, ampalaya natin. Yan, kada puno lang. Uh, nagsisilbing hagdanan ng ampalaya.
Ayun. Okay. Ah, uh, shout out nga pala sa mga viewers natin, mga subscriber natin sa YouTube. Maraming maraming salamat. Uh, hanggang sa susunod na video. Maraming maraming salamat. Mabuhay, ka-farmers!